Isinailalim na rin sa state of calamity ang lungsod ng Marikina. Bagamat humupa na ang baha, problema ngayon ng mga residente ang paglilinis sa mga putik at basura. Para sa update, magbabalita live si Mobile Journo Evan Tarinque. Ivan, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Cheryl, tuloy-tuloy na matapos nilang makauwi mula sa mga evacuation center. Balik ayos sila sa mga bahay na nalubog sa baha. Sandamakmak na basura ang naipon sa kalsada, may mga sirang electronics na panis sa pagkain at mga nabasang gamit na hindi na magagamit. Mula pa noong Martes, abala na ang mga tao sa pagtanggal ng putik at basura sa kanilang mga tahanan. May mga nasira ring electrics at ang ilang kasangkapan, wala nang pag-asang maayos pa. Naabutan pa namin ng ilang residenteng naglalaba ng mga nalubog na kumot at damit. Imbes na dalhin sa labandera o laundry shop na aabot daw sa eight hundred pesos ang bayad. Sila na lang daw ang maglalaba para makatipid. Ang ilang pamilya naman nakabota pa rin sa loob ng bahay. Hindi daw sila makalinis ng todo kasi baka ulanin na naman at lumubog ulit. Sabi nga nila, sayang ang pagod kung babahain na naman bukas. Tuloy-tuloy din ang paglilinis ng Marikina L G U sa mga apektadong lugar. May mga clearing units na nagpa-flush at taga-ayos ng putik at may mga backhoe na tumutulong magbalik ng putik sa ilog. Cheryl, kahapon idineklara na ni Mayor Maan Teodoro na nasa ilalim na ng state of calamity ang lungsod ng Marikina. Sa ngayon, ang focus ng City Hall ay ang paglilinis at pagtulong sa mga residenteng gusto nang bumalik sa normal na pamumuhay. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journo Evan Tarinque.